Ito, nakakarami na kami. Oh. Mag-ina, oh. Nangingi na. Kuha ng mami, ay saan? Kakagulo sila sa pagkain.
Hold up.
Yes, hello guys! Welcome back to my channel, Tyang Annie Vlog.
Ayan na, oh. Tingnan mo.
So, nung umalis eh.
Oh, ayan ang makeup, oh.
Kasi di ba dumiretso sila dito?
Iya, pakita mo ulit. Yes, pakita mo.
Ano eh.
Wow, asan yung isang basket ba? Kailangan makadalawang basket tayo dyan, oh.
Damihan niyo, punuin niyo yung candy niya na.
Mm. Mm.
Tapos, itatago natin sa ref.
Mm. <laughs> Para sa Pasko. Mm. Ito yung isa, oh.
Ang makita ko na lang, naguhubad ako.
Hindi. Mm.
Nalalagyan ni
Pakita mo yung makeup mo. Wow, ang ganda ng makeup, oh. Asan yung costume niya? Wala pa yung costume nila. Ay, ito yung costume. Yung costume. Hmm. Ani spider.
Wow.
Spider.
Nandun sa bago na.
Alis ang may makeup artist namin. Oh, ito, si ano ka? Witch. Ito si Wednesday. Any kawi witch na maliit. Uh. Asan si Chucky? Ito, Chucky. Ayun, si Witch Spider. Ayun, ano si Ivy? Wednesday! Wednesday isa. Iya! Ah, ayun.
At ayun na nga guys, for today's videos, alam nyo na kung saan kami papunta ngayon. Pupunta lang naman kami sa aking kapatid sa Marilao, Bulacan, na kung saan ay makikikit makikitreat or treats kami. Nagkandabulol tuloy ako. At ayun na nga guys, kasama ko na ang lahat ng mga pamangkin ko, ang mga bata batutang ito. Tingnan nyo naman ang mga itsura. Mukha silang mga nakakatakot daw at iba't ibang karakter nga ang kanilang mga suot. At eto na nga guys, nandito na kami sa subdivision ng aking kapatid sa Villa de la Bonte Divine Subdivision, Prensa First, Marilao, Bulacan. Ewan ko kung tama yung pagkakabanggit ko. <laughs> Basta iyon na yun. At eto na nga, nandito kami para mag-paint ba ang tawag doon, yung mga face nila ipipinturahan or maglalagay ng kung ano-anong karakter doon. Basta iyon na yun. At eto na nga, andito na nga si Ate Lynn, ang pangulo ng subdivision. At ito nga, isa-isa na nga kaming inagsikaso. At ito nga, nagantay-antay na yung mga pamangkin ko dahil nagtiyaga nga rin silang pumila dahil gusto nila ma-paint yung mga face nila. At nakita ko naman talagang sobrang excited tong lahat ng mga bata batuta dahil nakita nyo naman talagang ngayon lang sila naka-experience na ganito na makisali sa trick or treats.
Mama ko yung pamangkin ko, natakot, oh. Ayaw na niya pumarada. <laughs> Natakot doon sa ano. Natakot doon sa mga ano daw, costume, costume. Eh, siya naman si Wednesday, oh. <laughs>
At eto na nga guys, mag-i-start na ang aming trick or treats, kaya samahan nyo kami para makisaya at maki-join ito sa kanilang trick or treats. O, diba? Tara!
Nag-ano ka na yun, oh. Hingi ka, hingi, hingi ka, dali. Thank you po, hingi ka.
Nakain karakter pa kami. Ayan o. Hello! Nakakuha na kayo? Halika na. Ayan po, medyo makakapal. <laughs>
Nahuhubaran na.
Nahubara na si Micha. Ano si Iya? Nakarami ka na, Iya?
Si ano nagpalit.
<laughs> Wow! Nakara nakakarami. <laughs> Yung isang Wednesday namin, ayaw na mag ano, ayaw nang, ayaw na mag, nag-uubad na ng costume. Naiinitan na, ano, Mira? <laughs>
Ay na si Dracula, oh!
Ayan na, oh, nakakarami na sila. Si Wednesday, ito pa isa si Wednesday. Oo.
Hindi pa lang niya ay nakakuha.
Oo, di ba? Ay na, oh, nakakarami ka na ba?
Yung kanina, oh.
Mm.
Ito, nakakarami na kami. Oh.
Eh? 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 Eh?
Kami. Magtitip. Ito po, manghingi po kami. Happy Halloween po. Kahit konti. Hi po kayo sa vlog namin. Hi. Thank you. Ayan, binigyan kami. Makarami ka, ate. Ate Isha, ayan. <laughs> Manghihingi uli kami.
Dami ko na!
Wow, dami mo na ako. Konti pala. Ate. Ate, hi ka sa vlog ko. <laughs> Thank you kahit konti lang. Ayan. Oh. Yay. Oh. Mm-hmm. Naka-live ka ba? Konti lang, ate. Ate, hi ka. Ayan, oh. Hi sa vlog. Thank you. Happy Halloween po. Ay, ate. Happy Halloween po. Thank you, ate. Hi po kayo sa vlog ko. Thank you. Ate. Wala na ata eh. Hingi ka, hingi ka, iya. Ate, hi po kayo sa vlog, oh. Ate, hi. Ayan, ano, hingi si ate. Hi! Halika na, hingi ka na. Halika na. Let's go. Dito, ito ba? Ayan, halika na. Hello po. Ayan na, oh. Lebron? Ayan, oh. Ayan, oh. Hi po si Ate Lee.
Hello!
Ayan, oh. Halika na.
Asa na yung
Yeye. Yeye tayo, yeye.
Who's behind that
Kaya pwede na po. Ayan.
Furry, flapping bat, shouting,
<laughs> Eto po, oh. Oh, ay, kapatid ko. Oh. Bibigay. Yay! Hello po. Hi po sa vlog. Ay, ah, nagbibigay siya. Thank you. Ay, ano na? Nakakuha ka? Ate! Ah, teka. Ay, ang ganda. Pa-Halloween nga, oh. Sa ano ko lang vlog.
Lollipop sa'yo ka sa bata kagabi.
Oh, thank you. <laughs> Wow, dami. Oh. Kuha ng mami, asan? Wow, ganda. Nakuha ng mami, ayan, oh. Asan ang mga nakuha nyo? Asan nakuha mo? Wow, dami, oh. Nasa si Ivy? Nakuha ni Ivy. Andyan na yung sa'yo. Naubos na? Takot ng mami, oh. Ayan, oh. <laughs> Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka? Hmm. Marco, asan? Wow, ang dami, oh.
Mm-mm.
Ayan, natira sa kapatid ko, oh.
Napagod.
Mm. Ito yung kapatid ko kasi napagod kami, no? Sabi, niluluto mo? Ayan. Barbecue. Ayan, oh. Barbecue. Kapatid ko to setting. Ayan.
Akin dalawa. Nilabas mo Jobel yung kutsara? Leona, puro candy ang hawak mo.
Ayan. Oh, Catriona, kumain. Ayan si ano.
Ay, si.
Kakagulo sila sa pagkain. Kain kami ng barbecue. Gutom. Ano, ano, barbecue din.
Oo, iya. Iya.
Ha?
At eto na nga guys, natapos na ang mga bata batuta at ginabi na nga kami. At eto ay papaalam na kami sa aming kapatid dahil sobrang nag-enjoy ang mga bata batuta.
Ikaw, asan yung mga, ito si Mira? Oh, ayan. Hi, B! Nag-enjoy ka? Oh, si Marco. Marco, nag-enjoy. Ayan na si... Nag-enjoy ka? Oh, ano yan? Ay, basura. Oh, ito si oh, Iya. Nag-enjoy ka? Yes. Oo. Guys, ito na yung mga nakuha nila. Ano yung mga nakuha nyo na yan? Wow, ang dami. Punong-puno yung ano nila, oh. Punong-puno. Wow, punong-puno naman yung kanila. Ano sabihin nyo? Salamat, Kangino.
Salamat po, Ninang Yeye.
Ah, di ba? Ang ganda. Ang dami, oh. Punong-puno yung kalabasa. Oh, tapos, yan, ang dami nyo namang candy. Ano ibibigay nyo sa akin? Wow, eto. Thank you. Ah, di ba? Ang dami. Tuwan-tuwa sila, oh. Bigay nila sa akin, oh. Sa dami nakuha namin, ito lang binigay nila sa akin, oh. <laughs> Oh.
Donut.
Guys, hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye. Oh, sara niyo yung camera.